Nga sa tabing daan kung saan sila abutan, doon na lang sila kakain, walang kaarte-arte. Ayan, ang ganyan ka-dedicated tumulong ah, ang mga team Kalingap na pinangungunahan ni Kuya Val Santos Matubang. Kahit saan sila abutan, doon sila kakain, walang arte-arte, sasalampak. Oo. Everyone, I'm back. This is Juan Arceo. Ayan, good morning, good morning, good morning sa lahat ng O F W kagaya ko. I'm from Taiwan. Ayan, working from Taiwan, I mean. Um, uh, syempre, good morning and mega love shout out sa lahat po ng Team Kalingap, uh, especially sa ating founder si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, KalingapRab Matubang, at sa lahat ng mga vlogger, scouter ng Team Kalingap at kapwa ko mga co-reactor. Ayan. Uh, mega mega love shout out po sa lahat and sa lahat ng mga sumusuporta po. And guys, huwag niyo pong kalimutan na suportahan ang uh, isa sa mga scouter natin na kasakasama nila Kuya Val Santos Matubang na si uh, Uh, si uh, Kalingap uh, Maria Ligaya Vlogs. Ayan. At uh, meron na naman po silang uh, mga napaligayang uh, mga bata sa isang barangay. Ayan, uh, nagpa-feeding program po sila doon. At uh, meron po silang sponsor na kasama doon. Ayun. Uh, nawala po sa isip ko yung, yung name niya. Basta nandun. Uh, panoorin niyo po sa vlog ni, uh, ni Kalingap uh, Maria Ligaya Vlogs. Ayan. At uh, marami silang uh, ano doon na napasayang mga bata. Ayan, nagpa-feeding program. Ganyan po ang Team Kalingap. Ayan. Ah, nagpapa-feeding program po sila, nagpapasaya po sila ng mga bata na uh, once in a lifetime lang nila ma maranasan yung ganong uh, um, munting kasiyahan. Kaya ang uh, Team Kalingap ay hindi lamang po nagbibigay ng pabahay, kundi uh, pati sa mga bata ay uh, binibigyan po nila ng uh, pagkakataon na mabigyan ng, uh, ng yun nga, na, na mabigyan ng, uh, ano ba tawag dito? Mabah- mapakain or yun nga, sa papiding ano, at uh, ma, may uh, konting palaro, mayroon silang uh, uh, pa-prize, ganyan. At uh, matikman naman ng mga bata na na hindi nila nararanasan yung mga ganon na, na pagkakataon na konting kasiyahan ay isang uh, isang uh, malaking uh, uh, tatatak na yun sa isip nila uh, na yun ay uh, naranasan nila kahit papaano, no? Ang uh, mga ganong uh, ganong uh, simpleng uh, uh, kasiyahan, yun. So maraming salamat sa nag-sponsor po at uh, pinangungunahan niya nila Kalingap uh, Maria Maria Ligaya Vlogs. Ayan, isa sa mga nag-scouter ng Team Kalingap. Ayan, nakakasama po siya ni La Kuya Val Santos Matubang. So wag po natin na uh, wag po natin guys na pagdamutan ng uh, ano uh, uh, suporta, no? At ating pong panoorin sapagkat uh, uh, marami po silang tinutulungan, hindi lang mga bata, mga may sakit at uh, mga ano din, mga, syempre mga napapabahayan, mga lahat, marami silang pinupuntahan at kasakasama nga nila Kuya Val, nila KalingapRab, no? At ng iba pa, ng iba pang mga scouter dyan. So, yun lang po. And kami din pong mga maliliit na uh, reactor ng Team Kalingap, huwag niyo pong kalimutang uh, um, i-subscribe. Ayan, syempre, sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman, pakisubscribe naman ang aming channel. And of course, huwag po nating uh, uh, kalilimutan sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, uh, at Edna Vlogs, uh, KalingapRab Matubang, at sa lahat-lahat. Ayan, paulit-ulit na lang, basta yun. Um, huwag po natin pagdamutan guys dahil marami pong natutulungan ang Team Kalingap. Kahit po kaming mga uh, maliliit na reactor ng Team Kalingap, uh, malaki, maliit, bago, luma ng, ng, uh, uh, ng Team Kalingap na mga reactor ay uh, kahit papaano po ay uh, nag, nag-aambag naman po kami kahit papaano. Kaya huwag niyo pong isipin na kami ay uh, nagre-react lang. Bas, kahit kami naman po ay uh, nakakapagbigay kahit sa abot ng aming makakaya. So ako, katulad ko, wala naman akong gaanong views, kung hindi pa i-share ng mga merong medyo malalaking uh, bahay dyan, ay uh, hindi pa ako magkaka-views, no, dahil di naman ako kilala at uh, baguhan pa lang dito bilang reactor ng Team Kalingap. So yun nga guys, uh, syempre uh, i-promote, ipopromote, i-promote na, pinopromote ang uh, mula sa itaas hanggang sa mga scouter. Syempre, hindi na hindi natin kalilimutan na i-promote din kaming mga, lalo na kaming mga ding, uh, reactor na maliliit, no? Uh, para naman po kung magka-views, eh, ma, medyo lumaki-laki ng konti, madagdagan ng konti yung aming inaambag, di ba? Para kahit papaano ay maka, maka-help naman din po. So, yun lang po. Uh, thank you so much guys. Hanggang dito na lang po. Mag-iingat po ang lahat. God bless!